Sa may mga balak at bibili ng bagong motor ngayon, twenty twenty-three, ay meron po ako sa inyong good news, kaya wag po kayong aalis dyan. Pero bago po tayo dumako dyan, ay magpapasalamat muna po ako sa Panginoon Diyos dahil after three months ng paghihintay ay dumating na po sa akin tong aking O R C R ng bago kong motor. At hindi pa po dito natatapos yung aking kaligayahan dahil meron pa po siyang bonus. At yung nababalitaan ko po na three years na raw po yung validity or, uh, yung effectivity nitong ating rehistro sa ating mga bagong motor ay totoo po pala. <laughs> At ito po yung patunay. Kaya nakalagay po rito, this payment is valid until March twenty twenty-seven and due for renewal. So paparenew ko ulit itong ating motor sa, uh, March ulit, uh, eight, twenty twenty-seven pa at, uh, hanggang, uh, March fourteen, twenty twenty-seven. So tignan nyo mga pare ko, more than three years po yung validity or bago po ulit natin parehistro itong ating bagong motor. So maluma-luma na po to <laughs> bago ulit natin siya iparehistro. Kung pa man po, alam ko ay nag-exist na po itong three years validity ng renewal ng mga bagong motor sa mga matataas po na uri ng motor, yung mga two hundred c c pataas, ayan. Pero sa mga two hundred c c pababa ay wala po, tulad nitong ating motor. Pero ngayon, uh, no, itong May fifteen po, nitong twenty twenty-three, ay, uh, binago na po yan ng L T O at, uh, naglabas na po sila ng mga memorandum, mga batas na yung ating registration ng mga, uh, small C C na displacement na motor ay, uh, three years na po ang kanyang validity. So very good news po yun. Kaya sa mga bibili po ng bagong motor dyan, ayan, ini-expect nyo na po na three years na po yung inyong, uh, validity at three years na po kung ulit na i-renew yung inyong motor. <laughs> At ito pa po, so sama na rin po natin to, yung, uh, ating, uh, certificate of registration ay talaga namang nagbago na rin. Hindi po tulad ng dati na ganyan, ayan, oh, yung mga maliliit. So ngayon, para na po siyang, uh, titulo ng lupa sa laki. Ayan, oh, ito na po siya. At sama nyo rin po tong O R na hindi na po yata babalik sa dating itsura. Ayan po mga pare ko. At ngayon naman po ay coupon bond lamang na piniprint. Kaya ang gagawin nyo po rito at, uh, papasirox nyo po siya, ay tupi-tupiin nyo po para magkasya po siya sa inyong wallet or sa compartment ng inyong motor dahil ang laki niya po talaga. So klaruhin lang po natin mga pare ko, itong three years valid ay applicable lamang po to sa mga bagong motor at hindi po to applicable sa mga lumang motor. Kaya once na nagpa-register na po tayo ay balik na po tayo sa normal na every year ay paparehistro na po natin itong ating motor. Dito lang po yung aking video, short video lamang po to for information ng lahat at especially nga po sa bibili ng bagong motor. Kaya nga dito lang mga pare ko, paalam at magbe-break in pa po ko nitong aking brand new motorcycle.